Ano ang Amazon Private Label? Yun ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hi, si Coach Jonel po ito at ang pag-uusapan natin ngayon ay konting overview kung ano ang Amazon Private Label business model. Sa mga tao dyan na hindi pa alam kung ano ang private label, so good. Ito ang overview ng private label para malaman nyo kung ano ito. At sa mga tao naman na matagal nang nagre-request sa akin na maglabas ng private label videos, so matuwa na kayo kasi ito yung unang video sa aking private label series. So panoorin nyo to, tapos panoorin nyo yung mga susunod pa na videos kasi magiging private label na ang focus natin. Pagdating sa pagbebenta sa Amazon, private label na siguro yung pinaka-popular na business model around. So kung bago ka pa lang sa pagbebenta sa Amazon or first time mo, nagre-research ka pa lang, wala ka pang masyadong alam. So private label po is just another business model in selling on Amazon. Okay, maraming mga iba't ibang business model, meaning maraming iba't ibang ways para magbenta sa Amazon at isa lang ang private label doon. Ngayon, uh, popular ang private label kasi una, isa to sa mga pinaka-pinakaunang business model na ginawan ng courses. Actually, uh, yung, yung isa sa mga pinakaunang courses uh, na ginawa sa private label, naging member ako noon, and that was uh, twenty sixteen. Okay, bagong-bago pa lang yung concept noon halos. And uh, yun nga, gumaw- nakagawa ako ng sarili kong product, binenta ko siya sa Amazon. Uh, tapos may mga nangyari, kaya nag-fail yung product na yon. Tapos hindi na ako bumalik doon. So ang masasabi ko lang is, uh, una, ang private label ay uh, paggawa ng sarili mong brand ng mga products. So kunyari, uh, itong mouse na lang na to, dahil ito na nanditong hawak ko. So Logitech to, okay? So pwede kang gumawa ng sarili mong mouse na sarili mong brand. Okay, yun ang private label. So, imbis na ano, imbis na ibenta mo rin tong Logitech, ibig sabihin imbis na maging reseller ka, eh kakalabanin mo si Logitech. Okay, yun ang in essence, uh, ano, yun ang concept ng private label. Okay, yun yung paggawa ng sarili mong brand. Of course, uh, hindi ko ano, marami pang mga bagay na involved sa paggawa ng brand, sa paggawa ng mga products, paghanap ng product na ibebenta mo sa Amazon. So, ito yung ano, ito yung umpisa. So, huwag ka mag-alala ha, pag-uusapan pa natin yan sa ibang mga videos. So, sundan mo lang tong series na to, okay? Tapos, uh, also, ang private label means uh, sourcing in China. Ngayon, kung isa kayo sa mga dati ko lang mga viewers, ano, uh, maaalala nyo, sinasabi ko na huwag kayo magsosource sa China. Kasi yung mga yon ay online arbitrage at wholesale model. So never tayo nakukuha ng mga products sa China for online arbitrage and wholesale. Pero pagdating sa private label, it doesn't make sense kung hindi tayo kukuha sa China. China is ano, yung main natin na pagkukuha ng mga products pagdating sa private label. Bakit? Kasi doon tayo makakita ng mga products na malamang eh makikita natin na okay for private label sa Amazon, and doon lang natin sila makikita ng super mura. Another thing na kailangan nyo malaman tungkol sa private label ay uh, private label ang pinakamalaking investment uh, sa lahat ng iba pang mga ano, mga business models. At least based sa experience ko ah. So sa wholesale, malaki rin yung gastos, pero most ng mga gastos na yun ay sa products lang.
'Di ba? Pero pagdating sa private label, yung mga gastos mo hindi lang yung products. Okay, aside from bibili ka ng bulto-bultong products from China, sasagutin mo pa yung shipping mo. So yung shipping, uh, sa experience ko, uh, hindi lang ako uh, personally as a seller, kundi sa mga nahawakan kong mga kliyente na kumukuha ng mga products from China. So yung tendency is ano, uh, yung kung magkano yung products, ganun din yung shipping. Okay, kung mag, parang ano, malapit, hindi naman eksakto, pero parang malapit lang yung presyo ng shipping dun sa products. So yun, uh, malakihan nitong ano na to. Tapos syempre, kung gusto mong gawin yung private label the right way, uh, magba-brand ka pa. Tapos yun, aside from dun sa mga gagastusin mo pa sa branding mo, eh gagastos ka na naman sa marketing. Kasi nga magpapasok ka ng bagong product sa Amazon eh. Bago meaning bagong brand. Okay, ng sarili mong brand. So syempre wala pang nakakakilala sa'yo. So syempre, para ano, para may bumili ng products mo, kailangan makilala ka nila. Kailangan mo magpakilala. So that's another gastos, di ba? So makikita nyo na dito pa lang mukha ng maraming gastos pagdating sa private label. Another thing na kailangan nyo malaman tungkol sa private label ay isa itong uh, high risk, high reward na business model. So high risk, high reward meaning malaki yung risk mo kasi yun nga, kagaya ng sabi ko, malaki yung ano eh, malaki investment na kailangan mo eh. Tapos uh, marami ka ring effort na gagawin. So pwedeng kahit gaano karaming effort pa yung binigay mo sa pagpa-private label, kahit gaano pa kaganda yung product mo, pwedeng walang bumili uh, for any reason at all, ano. Tapos pwedeng wala, lugi na lahat yung ginastos mo kung magkano man yan, kung ilang libong dolyares man yan. So high risk, di ba? Pero high reward. If you get the right product na talagang bebenta siya sa Amazon, uh, doon ka na magiging milyonaryo. Okay? So all it takes is just that one right product and uh, pwedeng it would set you up for life. Yun ang ano, yun ang uh, private label. Okay? Kung ikaw yung tipo na high risk, high reward, eh, yeah, you know, pri- malamang private label yung para sa'yo. Warning pala para dun sa mga tao na iniisip nila na pwede po ba ako mag ano, benta muna ng generic, parang kasi ano eh, uh, this was a strategy a long time ago, okay? Na kung gusto mo mag-test ng product, eh kukuha ka ng mga ano, mga uh, units sa ano, sa Ali- AliExpress, okay? AliExpress ay parang yung retail uh, parang branch ng Alibaba, parang related sila, okay? So Alibaba kukuha ng kukuha ka ng maramihan. Tapos AliExpress, uh, yung mga same na products na nasa Alibaba, karamihan sa kanila, eh nandun. Tapos makakuha ka lang doon ng tingi-tingi. So there was a time na pwede yun. Na kunyari nakita mo na, again, balik tayo sa mouse, nakita mo na itong klase ng mouse na to ay uh, ano, parang mabenta sa Amazon after ng lahat ng research mo, uh, susubukan mo tong i-private label. So dati pwede kang kumuha ng mga kamukha lang nito sa AliExpress, kuha ka lang ng mga dalawa, lima, sampo, ganyan na units. I-list mo siya doon sa ano, doon sa Amazon. Tapos i-check mo kung bebenta siya. Tapos pag bumenta siya, saka ka ano, saka kukuha ng maramihan. So You know, hindi na pwede yung ganong strategy ngayon sa Amazon. Kasi may mga nagtatanong sa akin eh, na, Coach, uh, pwede ba akong mag-generic muna? So una, hindi na po pwedeng mag-list ng generic items sa Amazon. So pwede kung sa pwede, kung willing ka na i-break yung Amazon T O S, uh, meron yan. So yon, um, maraming ganyan na nakakagawa sila ng listing na generic o kaya misbranded, gagawa sila ng ibang brand tapos ayun, uh, makakagawa sila ng listing. Pero ano, uh, kung susundin nyo, kung gusto nyo ng malinis, uh, malabo na ngayon na gawin yon sa Amazon. So okay, sige, fine. Lumusot yung generic listing mo for ano, for some reason, ano, sunerte ka. Tapos uh, binenta mo siya, malamang hindi na siya mabenta. Kasi nga it's a generic item, 'di ba? You're you're in a sea of people na branded. Okay, you're in a, you're you're fighting against multiple brands. Noon kasi maraming generic ano products. So kahit sino na gumawa ng brands noon, ano, parang mal- mas malaki yung chance na mag-succeed. Ngayon, kailangan niyo na talagang mag-differentiate. Ay, yung mga bagay na yung pag-uusapan natin sa mga susunod na video, okay? Pero yan, at tandaan nyo lang yan ha, kung nag-iisip kayo na pwede kayo mag-test lang ng ilang products, bili lang kayo ilang units sa AliExpress, kalimutan nyo na, Wag, wag ganon, wag na lang ganon. Kung kulang ang budget ninyo at nag-aalangan kayo, uh, subukan nyo na lang yung wholesale kung ako sa inyo. Okay, uh, mas mas madali ng konti yun kaysa private label. Uh, mas maliit yung risk uh, ng konti kumpara sa private label. Okay, kasi sa wholesale parang ano, parang uh, at least established na yung mga brands, tapos established na yung data, yun ang ibebenta mo. So, mas maliit yung risk. But you know, this is not a video about wholesale. Pero sinasabi ko lang ha, kasi um, merong mga ano nagtatanong sa akin, ilan na rin kayo na ayo, yun nga, na pwede po ba ako mag-generic muna to test? Parang ganon, parang hindi na, hindi na, hindi na recommended, okay? Siya nga pala, kung gusto niyo pang mas lalong matuto sa pagbebenta sa Amazon, so mag-join kayo dun sa Facebook group ko, yung link nandiyan sa description. Uh, libre lang, tapos uh, sa ngayon, once a week, nagla-live stream ako doon, so pwede mo ako makausap, pwede kayo magtanong, pwede akong sumagot. So live yon, libre lang, uh, so sumali kayo, okay? Tapos, uh, kung gusto niyo pang makita yung mga susunod na videos ko tungkol sa private label, so mag-subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakasubscribe, dahil nga yung mga susunod ko na videos dito, eh magiging ano, magiging puro private label na. Tapos, uh, kung ano, nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutang i-like. Nga pala, kung may mga tanong kayo or suggestion, ilagay nyo dyan sa comment sa ibaba. Maraming salamat po, si Coach Jonel po ito, and I'll see you next video. Bye!